Natulungan niyo po kami na maibalik sa amin ang aming anak na si Bisibon. May pamilya din naman kayo. May anak din bilang magulang, lahat gagawin niyo dahil walang magulang na mangarap na masira ang kinabukasan ng ilang anak. Walang magulang na mangarap na masama ang anak. Walang magulang na nangangarap na magiging NPA ang anak.
Oath, please take your oath. You administer the oath, Comsec.
Please stand up and raise your right hand. Si Colonel Mina, nag-oath na po kayo kanina, sir? Hindi po. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation and public hearing? Thank you very much. Please take your seats.
Thank you. But again, bago kita i-recognize, Miss Lucina, si Mrs. Ruth Sabellano, gusto mo magsalita? Baka mas maawa si BJ pag narinig ka. Baka bababa yon. Magpapakita sa'yo. Maraming mga leftist groups ngayon nagmumonitor sa atin. Itong hearing natin. Ayaw pumunta dito pero nagmumonitor sa kanilang mga cellphone. Makiusap ka kasi mga tao rin yan. Kahit na makakaliwa yan, kahit mga NPA yan. Makiusap ka. Mga tao pa rin yan na maawa sa'yo.
Magandang umaga sa lahat.
Yes, sige.
Maraming salamat po sa pagkakataon at oras na inilaan niyo po sa aming mag-asawa para sa aming anak na si Pichi. Ako po si Ruth Sabellano, ina ni Pichi Ibon Sabellano. Nak, sa mga oras na ito, kung kami ay narinig na, kung nakikita mo kami, nak, hindi kami galit ni Papa mo. Ang gusto lang namin ay bumalik ka sa amin, Ate Ibon, anak. Yung hirap at pagod, baliwala lang sa amin yun. Ang mahalaga sa amin ay magkakatapos ka sa pag-aaral. Naalala mo ba, nak, na bawat opportunity na dumating sa iyo, nakasuporta kami kahit mahirap na mawalay ka sa amin. Dahil sa galing at talino mo, nak. Nakaalala yan, nagtitiwala kami sa iyo.
Maraming opportunity ang nabuksan mo mula elementary hanggang ikaw ay nagkolehiyo. Di man tayo mayaman at sapat lang, pero di ito hadlang para kayo suportahan namin sa pag-aaral. Sa tuwing maalala ko kung paano ka namin pinalaki at binusog ng pagmamahal. Sobrang, sobrang sakit ang naranasan namin ngayon. At Ibon, nak, sobra kaming nag-alala sa'yo. Sobra kaming namimiss. At Ibon, anak, nakikiusap kami sa iyo. Umuwi ka na, anak. Alam mo, mahal na mahal ka namin lahat. Hindi namin kaya na mawala ka sa amin. Sa may hawak sa aming anak ngayon, nakikiusap kami sa inyo na maawa kayo, ibalik niyo ang aming anak na si Bisibon. Sa UPLB, Chancellor, sa inyo pong lahat, nakikiusap po kaming mag-asawa na tulungan niyo po kami na maibalik sa amin ang aming anak na si Bisibon. May pamilya din naman kayo. May anak din bilang magulang, lahat gagawin niyo dahil walang magulang na mangarap na masira ang kinabukasan ng ilang anak. Walang magulang na mangarap na masama ang anak. Walang magulang na nangangarap na magiging NPA ang anak. <laughs> Walang magulang na naisin na wala ng buhay na umuwi ang kanilang mga anak para maibalik. Tanging pakiusap ko naman naming mag-asawa na masiguradong ligtas ang aming anak at maibalik sa amin ang aming anak na buhay na buhay at pagkatapos sa kanyang ambisyon, makatapos siya sa pag-eskwela sa kanyang ambisyon sa kanyang buhay. <laughs> Nak, please, nak, kung nakita mo kami ngayon, narinig mo ba kami ngayon, please, nak, maawa ka, bumalik ka na sa amin, nak. <laughs>
Okay na. Thank you, Mrs. Sabellano. Pasensya ka na. Taga, bigyan yung tubig. 1 minute suspension.